Gusto kong talakayin dito sa isang investigasyon na, na akin ay pinaluk, pin, panukala uh, is uh, to look into the twenty-six budget na hindi pa nga napapasa, di ba? Yung twenty-six budget, nag-uumpisa pa lang tayo dito. Nag-uumpisa pa lang <laughs> tayo, dami ko nang nakikitang mga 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 katakatakang mga bagay. Yan yung pag-uusapan natin uh, in a short while. Uh, so I think that uh, after uh, waking up to the nightmare, yung bangungot ng twenty twenty-five budget, nakakalungkot na patulog pa lang tayo ngayon, eh, binabangungot na rin tayo dito sa twenty twenty-six budget, hindi pa nga natatapos yung pag-usapan dito. So, sa tingin ko, uh, karapat dapat na ganito pa kaaga, magsalita na kami dito sa Kongreso at ako uh, bilang uh, isang Deputy Speaker para ma- ma- makita ng ating kababayan kung ano mga pangyayari dito at uh, baka sakaling mapigil ano, yung mga nakikita kong mga hindi maganda sa proseso ng ating uh, budget deliberations ngayon.